Aray ko!
Oh!
Aray ko!
Baka tamaan yung mukha mo. Grabe, dami guys oh. Ay! Di ba yun oh?
Tinatangay oh.
Di ba?
Oh. Oh. Yun lang, puro arroyo.
Parang yun na naman mo.
<laughs> Guys, oh.
Ayan guys oh.
Sabi nga ni Joey Dalon.
Itaktak mo. Guys, nag-aayos sila ng ano. Ganda ng huli. Pagbulig na ganun kalalaki, no? Mga 10 ganun lang.
Kitang-kita sa cam.
Laki. Ay, si Master Jun.
Nasa ano yan, sabi niya.
Inaayos pa yung Dragon Bobo.
Let's go!
Tulin.
Business, wala tayong dinadaanan dun eh.
Bagay, ala, hindi nga pala tayo nag-ano. Bukid.
Sino yun ay?
Alin? Macho.
Nandiyan, ibibalik.
Oo.
Tumulong, sakto na sa ano. Guys, di pa tayo ng pwesto. Ayan po sila.
So, taas mo yung camera na makita paglakad.
Napakasukal ng damo.
Masuya.
Sukal yan guys, oh. Damo po. Kaya nakakatakot dito. Marami po kasing sawarin eh. Alupong. Yan guys, oh. Yan po yung dinadaanan namin din eh, oh. Grabe. Grabe na to.
Ano naman saan? Kung ano?
Babalik ka pa rito.
Yan na guys. Ibang ngiti ni Marin talaga. Mga maganda huli na rin. Huwag nangingiti ka eh. <laughs>
Babalik. Ano naman din? Ang mga isda ng Marinduque.
Ayan guys, oh. Oh, pandawin na po ni Marinduque.
Malapit na mapunta ng Marinduque.
Isang buwan na yun.
Ah, uwi siya?
Hindi ba lang gumagalaw ito ah?
Sama ka na siya.
Malay may huli. Tutulog lang yan.
Baka puro bulig na sa ilalim yan.
Eh dapat tumalo na.
May kung tulog.
Paano yung nakaharang?
Ayun guys, napakasukal din eh. Oh.
Woo!
Wala yata. Oh,
Parang
Ayo.
meron oh.
meron oh.
Oh. Oh?
Oh!
Oh.
Oh.
Ha!
Tagalog pa ano?
Tagalog.
Arroyo.
Sa Tagalog, sa Liwalo.
Ayun guys. Oh. Laspag na laspag yung screen eh.
Wasak na screen.
Wala may Liwalo.
Saan lumayo?
<laughs>
Ayan kasi ay may ipit dyan eh.
Ayun guys.
Oh!
Tagilid yung screen eh.
Huli!
Ala guys, talo guys.
Palit mo kaya rin, Michael, oh.
Ito.
So ayan guys. Oh.
Papandaw pa ng iba yan.
Meron magalaw, oh.
Madali pa ng iba.
Yan ba yung nakahuling bayawak?
Oh.
Ating mahuli
Maraming
Ayan guys. Oh.
Kaso wala.
bayawak na naman. Yun.
Meron, maliliit nga lang.
Lapad, oh.
Marami.
Ala na.
Saan dyan kan?
Dapat na ba ako?
Matumal na talaga huli ngayon guys.
Puro Tagalog yun.
Taas mo nga.
Ayan guys. Oh. Pinundo na po.
Yo.
Ayo.
Oh. Laki.
Malaki.
<laughs> One.
Isa. Isang arroyo. Ay nako.
Laking arroyo.
Pangit ng huli natin ngayon guys.
Wala pa. Hindi, sa sako.
Oh, Diyos ko. Tumal. Tumal po ng huli natin ngayon guys.
Sama na tingin ng bulig ko.
<laughs> Saan?
Ayun.
Titingnan ka. Laki. Meron yan.
Eto guys, sa bukata tayo ngayon.
Manalig ka lang ano.
Sa manalangin ka lang.
<laughs> Manalangin
Tiwala lang ba?
<laughs> Yung akong dasal yan eh.
tayo.
Ganyan-ganyan mga galawan ni Marin eh. Muli na marami. <laughs>
<laughs>
Lalaba.
Hinuhugasan eh. Abot din na yung ngiti <laughs>
Guys, sana muli maganda. Ay, meron na.
Meron na patay.
Na isa.
Papakita na guys, oh.
Oh.
Meron na patay guys.
Patay nga lang. Patay na fish.
Ayo!
Oo, oo.
Laki!
Diba?
Yun.
Oo.
Oh.
Di ba? Sabi sa inyo eh.
Meron yan, oh. Oh.
Bahala lang oh.
Dami, oh.
Laki guys oh.
Annoying.
Arroyo pa rin.
Arroyo pa rin ah.
Ayun guys, yung huli natin oh.
Ay, luwalo, dalawa.
Oh.
Oop, mabalik pa.
Oh, bumalik pa.
Balik ka pa. Taba ng araw.
Ito ba? Arroyo no.
Hindi, luwalo.
Halo, halo. <coughs> Ayan guys oh.
Ay, laki ng luwalo. Sarap ihaw niya.
Jumbo. Taba ng luwalo oh. Fresh na fresh. Parang February 14 lang.
<laughs> Kumusta ba yung mga date nyo kahapon?
Luwalo. Ayan oh.
<laughs>
Mga nanlalata siguro mga.
Mga napagod.
Sa dami ng tao sa mall, sa sinihan.
Oo. Oh, ayan guys yung luwalo oh.
Ang laki ng liwalo.
Walang pula.
Ang laki. Kinain ito ng ano.
No.
Oh. Ulo na ito eh.
Buto na yun eh.
Puto na.
So guys, ito na tayo. Ay, sibo ko.
Pagpandaw. Ito, huling screen to, maliit. Meron pang dalawang screen malaki.
Gumagalaw yung screen oh. Malakas ugabok, malakas.
Malakas ba?
Oo.
Hindi nga.
Promise nga, lakas eh no, di ba?
Ay, oo nga oh.
Di ba yun oh.
Tinatangay oh.
Di ba?
Oh. Oh. Yun lang, puro arroyo.
Parang yun na naman.
<laughs> Puro arroyo na naman.
<laughs>
Na arroyo na ngayon.
Arroyo na naman.
Tuma lang Tagalog ngayon guys. Puro arroyo. Oh. Lugi.
Lugi. Puro arroyo.
Binalig na po. Bukas umulig ng Tagalog ha.
O, Tagalog naman. Ayun bula.
Oo, oh, bakit daming bula oh.
Kitang kita yung bula oh.
Kaya puno ito.
Ayan guys, pag ano. Pag maraming bula, maraming fish.
Oh.
Oh.
Ayan guys oh.
Dami.
Dami oh.
Oh, dami oh.
Oh.
Oh. Ano nangyari?
Puno.
Puno.
Oh.
Lalaki ng huli guys oh.
<laughs> Lalaki.
Ganda oh.
Sira-sira pa yan oh. Kabilaan ay sira.
Losyang na yung screen natin pero
Kabilaan ay sira.
nakakahuli pa rin maganda. Nakakagulat ka my friend. Dapat sa'yo tilapia na lang tunay.
Tunay naman yan, gumagalaw.
Hmm? Makunat pag lumamig eh.
Makunat nga lang.
Ah, pagka.
Ay, try mo na pagka mainit.
Oo nga eh. Mag.
Wala na.
Naglag siya. Ayos lang yan. Sarap pag puro Tagalog. Ayan guys oh. Ganda. Lalaki.
Puro arroyo.
Ang isa?
So guys, dito nilipat yung screen na malaki. Yung dalawa. Sa dating spot natin. Pero may ano, gumagalaw yung tubig, yung agos lang yung bok.
Nagalaw, meron.
Ayun oh.
May isda yun, gumagalaw.
May isda oh. Hindi, baka may, ay, bulig.
Oo, baka bulig ang putang na yan.
May bagang bulig na naman.
Atin.
Ano ba tayong tatlo lang? So, busy.
Yo, yung sinasabi ko.
Di ba, bulig?
Bulig nga. Ay, kabulig.
Hindi namin po kayo niloloko ha. Kitang-kita po sa camera ha.
Ay, may bangus pa.
May bangos!
Oo. Nakawala.
May bangus daw guys.
Oh.
Baka may lapo-lapo na rin.
Oh, oh, ano yun?
Ang laki oh.
Oh, uy!
Ay!
What happened?
Paldo! Ay!
Oh, nakalipad oh.
Tumatalo!
Butas ang screen.
Naku, wasak! Grabe guys, dami. Di magkaugaga si Master Jun, oh.
Aray ko.
Oh!
Aray ko.
Baka tamaan yung mukha mo. Grabe, dami guys, oh. Ay! Bangus ba yan?
<laughs> Bangus.
Daming
Bangus, guys, oh.
Ay, nasa
bangus guys, oh.
Dami.
Namumuti yung bangus.
Ano, pinakamaliit na bangus.
Galing talaga ni Master Jun.
Oh, ano, bangus oh.
Guys, oh. Mga nag-date kayo kahapon, no? Kaya nahuli kayo riyan.
Saan kaya lumusot eh isa?
Galing anong taas.
taas dyan din. Ay, dyan. Na ano sa butas. Ay, screen.
Sa butas.
Taas, taas ang talon. Ayan guys, oh.
Lumipad eh. Pero makakasama sa mukha ano, <laughs> makakarasuntok ni Pacquiao.
Baka mabulag pa ako no? <laughs> Sa mukha, ay, sa mata.
Dami guys, ang lalaki. Andito na pala isda ngayon, wala na ron. Susundan namin kayo, huwag kayong mag-alala. Tuklas-tuklas lang po yan. Bangus ba talaga yan? <laughs>
<laughs> Bangus!
Baka kayo bangus ng plastic.
Ibang lahi ng bangus.
Kulay white. Guys, joke-joke lang yan ha. Baka seryosohin nyo naman.
<laughs> Ay, bangus eh. Big head yan. Big head.
Comment lang kayo, walang murahan ha. Guys, babalik na po yung isang screen.
Pampuno yun, oh.
Basta si Master Jun ang gumalaw, asahan nyo.
Oh.
Yo, ayun na naman oh.
Bulig na naman eh. Oh, mabigat.
Oh, ayan na naman, tatalo na naman oh.
Grabe mo. Ay, natatalunan guys oh.
Flying fish na naman oh.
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 Oh, dami!
Nako po.
Grabe isdangan.
Ayun lang, humarang.
Ay, iba naman to, puro naman to.
Ay, laki ng tunay oh.
Ah.
Tagalog. Laki guys ng ano, tilapia.
Bagay, mailipat na yun. Puro ano huli.
Ganda ng tilapia taba oh.
Arroyo.
Ayan guys oh.
Lumagsa na naman ang arroyo.
Nagpahinga lang pala sila bok. Guys, sinasali na lang po.
Maganda yung pagkaman pinag-uusap nila. Yung tap. Huli na dito.
Hirapan na si Bok magsalin ha. Sige, itaktak mo.
Guys, oh.
Ay guys, oh.
Sabi nga ni Joey Dalon.
Itaktak mo.
Mo.
Ba't kasi nakahubad ka, Bok? <laughs>
Puti, eh, dami kaya ako.
Kitang-kita ang body mo.
Puti.
Body language.
Video ah. Ngayon oh. Sa magpa-video ba kayo gumagalaw eh.
Lakas ng galaw. Mga tahimik kayo ngayon.
Ayun guys ah. Nanahimik na sila. Gusto lang pa video niyan eh.
<laughs>
Kaya gumagalaw eh no. Oh, ngayon, tumahimik na kayo ano.
Tahimik na naman.
Guys, joke-joke lang yan. Baka seryosohin nyo ha. Ano po yan? Big head. Big head ba silver?
Imelda Papin.